Paano kasi mapagtanong? Gawas na ini, gawas na ito. Ah, di di. Sulod. Ato man dito. Ah.
Yeah. Dara sulod. Ay na ano, awad to. Nanguha day ratan.
Amo tira pa ining hindi.
May ada. May dagod man lat error ang iyo kamutang didi. Pero okay ito kay naayos. Adi Kuya Edwin ha. Edwin na to.
Oo.
Adi Kuya Edwin at among guide hitlote. Upod hiya namon ang pagsorbihan on, upod hiya ang pagsorbihan una. So hiya ang among guide. So para ma an sakto na location han era ginuumhan. Ayan. Patit mga tanong pa sa record dito namon.
Oo.
Nag-enjoy kami didi tinarap-tarap hin mga sapa. Anong tawag nga sapa?
Mito pito.
Oh, adi kami sapa hit mitopito. Ayan. Sapa hit mitopito do. Pero pag-abat ko waray ini hiya mga haruan kay ginhur inhurawan. Yan na pala yung pag-uran ano.
Oo, yan ang paguran.
Sa terasar. Nakuha hin geotagging hiton borders. Yan, mga mag-alas otso palat oras kay lumusad kami nga di kuan.
otso treinta, mga kuan kita, two hours and thirty minutes na.
Alas otso treinta. Oo. More than two hours na namon paglinibot-libot.
Lumakat kasi kami, an amon time nga gin set haira, time hin mga parag-uma. Ayan, kahit mga parag-uma, maaram naman kamo. Siring panira, nakaturog pa it kaagahon, nagmamata na hira. Ayan. <clears throat> Yan na. <clears throat> Oray na. Kompleto na. Okay na. Naya. So, adi. So, okay na. Naka tapos na amon pag-geotag. So, we're going home na kay mapaso hinduro ang adlaw. Amin ni natin nagihan kanina. Amo. So, balik na kami na nagihan kanina. Adi. Diri na kita maagihan uma. Nga dinihan may kuan ano, may hagna nga kuan. Ay ni kuan ya. Pato, upod. Nasa.
Ah,
So, wala akong dalang yung tumbler ko, walang laman na tubig. Bago kami pumunta dito, magkandak ng geotagging, siyempre kailangan namin ng tubig kasi uh, baka mauhaw tayo. Ito yung dala ko. Ito. Baka naman nature spring.
ano niya nga kuan?
Kasi nasa nature kami. Ito yung
Ano nga bukad oh?
ay na.
Ano po tiyari tuyo?
Awa mo itong sisiring ko.
Kinakaon nito.
Oo.
Ini nga bukad?
Dirit
Yan.
Awan bunga.
bunga ito niya, kinakaon ito niya.
Tapos ito yung na ano, tikala.
Tikala.
Yan.
Tikala, tikala ito.
Tikala ito.
Amot kinakaon nito.
Ito yung tikala. May may dag ko pa hini, naagian ko.
Oo.
Oo, tikala ito.
Tikala, ayan oh, mga tikala.
Oh, pwede akong bagat kuan. Tikala ito.